Panganay si dito mo ka ang makakuan nga basi mabuligan man kamo.
So bale ikaw ikaw na gali na nag-aalila siya.
Oo, siya na nagtindo ka nanay kag tatay.
So pila pila ng edad ni
Magatwisi.
Tracy. So ang ginabatyag niya gali, ilang iya mata.
Oo.
Ay, okay. So why pa ni sa mapa-check up, no?
Ay, hindi na lang sa
Ako na yung mga patigayon.
sa
Mm. So diri sa gali eskwela sa may high school. Ano ano sa year? Grade eight. Ah, so pero ano ginabatyag niya siya mata, nay?
Ang gamot mo Ay, kagina gani.
Ah, gangot-ngot.
Tagatagos sa kay ano.
Basta. Muklat muklat mo mataga.
Plataga mo plata.
Ah, so nagaluha sa gali, no? Mapdos, mapdos gang. Ay, okay. So pa-check up. Pero pa na sa pa-check up na yun, no?
Wala. Hindi na lang sa eskwelahan.
Ay, pila, pila na nakatuig na iya mata na yung kasubong sinaong.
Nang isa pa lang sa katuig kay ito nga manangandiran.
Ginaliw ko sang kamay pa na.
Gani.
Ah,
Grade eight na sa elementary pa lang na tayo ano na lang sa natos mo.
Why na why na sa eskwela? Why hindi na nagpwede ang mata.
Oh, isa pa lang sa katuig ito na ay grade twelve na sa thirteen anyos na.
so mabudlay gali na, mabudlay kasi siyempre kay eskwela siya tapos nagakuan pa gali iya ko ano mata ga gangot-ngot or ga ah, sakit ya mata. Ay, okay. So kulang it si nanay pinas. Si nanay man galing nagakuan oh, hindi si nanay. May senior citizen na ni si nanay. So why ah ang mama kag papa si nanay.
Ang papaya patay na.
Ah, okay. So ikaw na gid lang nag-aalaga gali siya.
Sila na lang
Ay, okay, okay, okay. Aha, ikaluoy, no.
Spotlight nagabulig.
So
Nya gani na balik kay bakas ka
so sa financial, sa financial problem bila gali ang kinahanglan sini. Oo, kay para mapa-check up siya. So kung sino man ang ah, i-post ko ini sa nga video, no, kung sino man ang ah, pwede makabulig sini financial kay pwede naton mapa-check up. So dire lang ni sa uh, eskwela sa high school. So pwede, anytime pwede ko sa makatuwa sa may high school. Di ba di ka kanina, di ka mo subong kanina?
Sige.
Ah, sa Bantigi.
Sitio bye-bye.
Sitio Bye-bye. Okay. Ay, lapit man lang, anytime pwede gid makatuan or kung sino ma mabulig, no, pwede man nato makatuan sa kay sa Bantigi man lang siya. Okay.
Sino kuno one year old rehab pa lang sa
Si, gani sino gani mo ngalan gang?
Babang grade eight na sa Harley.
Curly ano, Curly ano? Domingo. Mm, grade twelve, grade twelve student.
Grade eight.
Grade eight, uh, high school pero gabak gabakas si kuan oh, gabakas gali sa kami eskwela biskan may ginabatyag. Thank you, thank you.